Hmm? Ito isuga. Di man magpaduol sa iyang baktin. Oh, oh. Oh, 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 oh. Isog kayo, oh. Halos hangkabo na niya yung baktin. Isog kayo. Oh.
Kagat at ayaw niyang pasusuhin ang kanyang mga biik. So ito ang naging problema natin ka D H B.
Oh no!
What's up mga ka-D H B, sa magandang araw na naman po sa lahat at welcome back na naman po sa ating panibagong video mga ka-D H B. Pagkatapos niya pong manganak mga ka-D H B, ang ating baboy na si Pamni ay ayaw pong magpadudo o magpasuso doon sa kanyang mga biik. At labing isa pa naman po sana ang biik niya mga ka-D H B, no? Kaya kailangan po talaga natin na mapadudo o mapasuso ang ating mga biik sa kanya. Ang problema ay galit na galit siya at nakakatakot. Baka kung ano ang magawa niya sa kanyang biik. Kaya ginawan po natin ng paraan yan mga ka-D H B kung paano po natin sila padididihin at pasususuhin at sasanayin yung ating inahing baboy na si Pamni na meron na po siyang mga biik mga ka-D H B. At ipapakita ko po sa inyo mga ka-D H B kung anong reaksyon niya nung una niya makita ang kanyang mga biik. Pero kagandahan lang po ay napasuso po natin sila ng colostrum, ano, mga ka-D H B, dahil habang lumalabas sila ay pinapasuso na po natin sila mga ka-D H B. Pero sa sitwasyon na ganyan mga ka-D H B ay napakatapang. At paano ba natin gagawa ng solusyon pag ganyan, no? Mga ka-D H B, makikita nyo, oh, parang gusto niyang kagatin yung kanyang mga biik mga ka-D H B, no? So meron po tayong ginawang solusyon dyan mga ka-D H B. Hindi po natin expected ano, na ganyan po ang kanyang magiging ugali pagkalabas ng kanyang mga biik mga ka-D H B. Kaya sa tingin ko ay meron siyang stress at anxiety mga ka-D H B. Kaya binigyan po natin siya dyan ng antibiotic mga ka-D H B. Ang ginamit po natin dyan ay Terramycin L A, ten milliliters po ibinigay natin at medyo nahirapan po tayo dahil hindi po siya sanay maturukan ng mga uh, gamot at vitamins mga ka-D H B ng karayom. At saka sa tingin ko ay stress pa siya dahil ba, panibago siyang ano, no, sa kulungan niya mga ka-D H B, dahil hindi siya sanay dyan sa kulungan at kakapanganak pa lang niya at may nagkaroon siya ng anxiety mga ka-D H B. So na medyo nahirapan si ka-D H B dyan kung paano natin uh, tuturukan dahil uh, gumagalaw siya habang hinahawakan natin siya, ano. So bihira lang po ang kanyang mga baboy mga ka-D H B. Isa lang pong kamalian natin dyan dahil hindi naman po kasi talaga tayo ang pumili sa pag, uh, pagpili ng gagawin nating inahin na si Pamni, no. Uh, binigay lang po kasi sa atin yan at uh, dinisperse lang po sa atin yan. Ayan, ginawa natin ng paraan mga ka-D H B para maturukan po natin siya ng antibiotic mga ka-D H B. Pag ganyan po, bigyan nyo po ng mga ten milliliters pag ganyan kalalaking baboy mga ka-D H B. Ayan, sinakuha na po natin yung kanyang mukha para hindi na tayo mahirapan magturok sa kanya. Kasi may pangalawang turok pa po yan dyan sa sa ating uh, pagtuturok. Sinabayan na rin po natin ng calcium, ang C B G mga ka-D H B. Pero hindi ko na po papakita sa inyo sa video. Uh, pinapakita, ipapakita ko lang po sa inyo ang pagtuturok po natin sa ating baboy na si Pamni ng antibiotic mga ka-D H B. Para hindi po gaanong humaba yung ating video mga ka-D H B, no? Uh, medyo nahirapan tayo dahil nanibago rin po tayo sa pag-i-inject ng baboy dahil matagal-tagal din po tayo na tumigil sa pag-i-inject ng mga malalaking baboy po, ano, mga ka-D H B. Kaya panoorin na lang po natin at panoorin nyo po hanggang dulo ang ating video mga ka-D H B kung paano po natin ginawa ng solusyon ang pagiging matapang niya at ayaw niya magpalapit sa kanyang mga biik. So ayan, makikita nyo na po sa ating video ngayon. Ayan po ang ginawa natin, yung uh, net, ang mga biik na lagi niya nakikita sa araw-araw o sa bawat sandali mga ka-D H B. So bago po natin sila pakawalan, kailangan po munang masanay siya na mayroon na siyang mga biik sa, sa kanyang kulungan mga ka-D H B. So ayan, pinalapit na po natin. At bago po natin pinalapit yan mga ka-D H B, no, mayroon po tayong ginawa pa dyang isa na hindi na po natin nakuha ng video. Ay sinahod po natin yung kanyang ihi ni Pamni sa basahan at pinagpupunas po natin doon sa kanyang mga biik mga ka-D H B. Para pag amoy niya sa kanyang mga biik ay kasing amoy niya rin po ang kanyang mga biik para hindi na po niya aawayin yung kanyang mga biik mga ka-D H B. So medyo nanibago po tayo sa ating baboy na si Pamni, no, dahil mabait naman po siya nung hindi pa po siya nanganak mga ka-D H B. Pero nung nanganak na siya mga ka-D H B, talagang nagkaroon siya ng ano, ng parang uh, anxiety o galit doon sa paglabas ng kanyang mga biik dahil nasaktan siya. O baka nagkaroon po siya ng stress sa sobrang haba ng kanyang pagle-labor mga ka-D H B. So kung kayo po ay makaka-encounter ng ganito, ang gagawin nyo lang po ay gayahin lang po natin ang ginawa ni ka-D H B para po masanay yung inahin natin si Pamni sa kanyang mga biik. Kinulong natin na makikita niya lagi at naaamoy niya lagi. At isa pa, kapag siya po ay umihi, kumuha po kayo ng basahan, ay ipahid niyo po sa kanyang ihi at ipunas niyo po sa kanyang mga biik mga ka-D H B. Kung makikita niyo po dyan sa video natin mga ka-D H B, ah, hindi na po niya inaaway ngayon yung kanyang mga biik mga ka-D H B. Ito po yung unang araw po ah, mula nung nag, ah, nagluwal siya ng kanyang mga biik mga ka-D H B, no? So nagkaroon tayo ng maliit na problema. Hindi tayo nakapag-video, hindi tayo nakapag-update sa inyo mga ka-D H B sa ating baboy na si Pamni po, ano mga ka-D H B. Iyan po ang, pina, ang mahirap kung hindi po natin alam kung saan po galing ang mga lahi ng ating inaalagaang gawing inahin mga ka-D H B. Dahil hindi po natin alam yung ugali. Dapat po kasi pagka tayo po ay pumili ng mga inahin, dapat po alam po natin yung ugali ng inahin at alam po natin yung genetics ng mga gagawing inahin mga ka-D H B. Isa lang po yan sa dapat nating tandaan para po wala tayong maging problema sa pagdating ng panahon na kagaya ng naranasan ko po ngayon mga ka-D H B. Inihimas-himas namin siya lagi para makadudo at makasuso yung kanyang mga biik. Isa po sa nagiging problema namin yan ngayon sa pagpanganak ni Pamni, no? So dahil pagka hindi po nakadudo po kasi ang ating mga biik, ah, maaari pong magkakaroon tayo ng problema din sa kanyang mga gatas ng ating mga inahing baboy. Dahil pag hindi po natin napasuso ang ating mga biik, pwede pong magkaroon po, magka-blocking po ang kanyang mga suso, ano? So ang ginagawa po natin dyan ngayon, so hina-hot compress din po natin, ano? Ginagawa natin ng paraan na ma-hot compress din yung mga suso niya, uh, maligamgam na tubig uh, na hindi masyadong mainit, para po mawala po yung mga blocking sa mga nipple ng ating mga inahing baboy, mga ka-D H B. So, panoorin po hanggang sa dulo ang ating video, mga ka-D H B, at sana mayroon po kayong kaunting kaalaman na malalaman dito sa kay K D H B. At bago nyo po tapusin ang ating video, mga ka-D H B, make sure lang po na nakapag-subscribe na po tayo at i-like po ang ating video, at kung meron po kayong any suggestion about sa ganitong mga problema sa ating mga inaalagaang inahing baboy na bagong panganak, pwede nyo pong i-comment dyan para po ma-share din po natin doon sa ibang mga nag-subscribe sa atin at sa mga followers natin, mga ka-D H B. So yan, na medyo binabantayan pa po natin yan, yung mga oras na yan, yung mga, mga biik, dahil baka biglang harbatin ng ating inahing baboy na si Pamni, no? So ang feeling ko kasi itong lahi ni Pamni ay may lahi po siyang mataas yung dugo niyang pagiging Duroc, kaya medyo matapang siya. Kaya ang advice ko po talaga sa inyo mga ka-D H B, kung kayo po ay mamimili ng gagawing inahing baboy, ay doon po tayo sa dalawang klaseng baboy dapat ang ating pipiliin. Ang landrace na genetics o lahing landrace o lahi ng large white, mga ka-D H B, dahil napaka, napaka effective nila sa pagiging mother sa kanilang mga biik, mga ka-D H B, no? Ang landrace at saka large white, mga ka-D H B. Ito naman kasi si Pamni, hindi po talaga natin alam kung saan po siya talaga nanggaling, ano? Saan lahi nanggaling, dahil nga eh, dinisperse lang po ito sa atin, mga ka-D H B. At isa pa, mayroon din po siyang mga blind nipple. So hindi po maganda ang pagsilik sa kanya para gawing inahing baboy, mga ka-D H B. At hanggang dito na lang po ang ating video. Babush!